Tahan na po natin ang balitang pambansa. Inamin po ni Senator Ronald Bato de la Rosa na nakatanggap na siya ng imbitasyon mula sa International Criminal Court o I C C. Ayon po kay Senator Bato, hindi naman summons ang ipinadala sa kanya, kundi imbitasyon lamang daw na ipinadaan sa kanyang opisina pero hindi niya umano ito pinaunlakan. Banat pa ng senador, malamyang excuse lang daw ng gobyerno ang Interpol sa pag-aresto kay Duterte. Bukod kay Bato, isa rin sa matunog na posibleng iparesto ng I C C, si dating P N P Chief Oscar Albayalde. Ayon pa kay Bato, hindi pa sila nagkakausap ng dating P N P Chief pero kumpiyansa siyang hindi rin nagtatago ang general. May mensahe rin siya sa mga naulilang pamilya ng war on drugs.
Pareho tayo naghahanap ng hustisya. Hindi lang kayo, pati kami naghahanap ng hustisya. So kung yung sabi ninyo na yung mga kamag-anak ninyo na uh, namatay, na hindi na nabigyan ng hustisya, hanapin natin ang hustisya ngayon. If you think na kami ang may kasalanan, kasuhan nyo kami. Pero what happened? Hanggang propaganda lang kayo. Hanggang propaganda lang kayo. Sige kayo sabi dyan na uh, E J K, E J K, hindi kayo makapile-file ng kaso dahil alam ninyo na hindi lahat ng namatay na yun, puro E J K.
Binanatan din po ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang kapwa niya general na si C I D G Chief Major General Nicolas Torre the third na umaresto naman kay dating Pangulong Duterte. Ayon kay Senator Bato, halatang lasing sa kapangyarihan si Torre. Hindi man lang daw kasi nito nirespeto ang dating Pangulo nang arestuhin at isakay sa eroplano sa Villamor Air Base sa Pasay City. Ang banat ni Bato kay Torre, wag daw sana siyang magsiga-sigaan.
Well, I, I just would like to tell him that uh, uh, huwag sana tayong magpakalasing sa power. Yun lang, huwag tayong magpakalasing sa kapangyarihan. Because all these things shall pass. Nasigang-siga ka, na kaya mong pagsabihan yung former president na hihilain ko yan, hihilain ko yan. Uh, that's too much.
Yan nga po ang tinig ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa iba pa pong mga balita, ipinag-utos naman ng Korte Suprema na sumagot po sa o sumagot sa loob ng twenty-four oras ang Malacanang at ang iba pang opisyales para magpaliwanag kung bakit hindi dapat pagbigyan ang mga petisyon para sa habeas corpus ng magkakapatid na Duterte. Kinoconsolidate o pinagsama-sama po ng Supreme Court en banc ang naturang mga petisyon ni na Davao Congressman Paolo, Mayor Baste at maging ni Kitty Duterte na hinihiling nga na pakawalan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inihain po nila ang petisyon matapos arestuhin ng P N P at Interpol ang kanilang ama na si dating Pangulong Duterte at agad dinala sa The Hague sa Ne- the Netherlands. Dahil nga sa bisa ng arrest warrant na inisyu ng I C C sa kasong Crimes Against Humanity.
Ibinasura naman ng korte ang hiling ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy na ilagay po siya sa house arrest. Base sa desisyong inilabas ng Pasig Regional Trial Court, Ba- Branch one five nine. Mga kapatid, hindi raw naiiba ang pangangailangang medikal ni Quiboloy sa iba pang detainee. Natutugunan din daw ng anumang daing sa kalusugan ng pastor. Dagdag pa ng korte, nakababahala ang house arrest ni Quiboloy sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City, lalo't doon daw nangyari ang mga krimeng kinasangkutan nito. Kasalukuyang nakakulong sa Pasig City Jail si Pastor Apollo Quiboloy.